Sec Gen, linawin ko lang sa mga lumabas sa dyaryo ngayon na sinasabing uh, wala pang ini-issue ang Congress ngayon, nineteenth Congress na mga numero eight na plaka. Eh, ito yung mga nakikita ng mga kababayan natin sa kalsada. Ano ho ito? So kung ito po ba ay uh, wala kayong inisyu, so this could be expired o kaya ay fake. Tama po ba, Sec Gen?
Opo, yan po ang uh, ginagawa natin ngayon. Gusto nating mahuli po lahat ng gumagamit na hindi otorisado. Bago po natin i-issue yung regular uh, official plate po natin, kailangan po ay maubos yan.
Oho.
At malaman mga gumagamit na pinagbabawal po yung paggamit ng unauthorized uh, uh, protocol plate ng hindi lang po ng ating institusyon, pati po yung mga ibang institusyon po, no, na eligible to have protocol plate.
Oo, oo. Uh, Sec Gen, uh, isa pa hong katanungan uh, ng mga netizens, ano ho bang uh, pag naka number eight na plaka, does this exempt them, exempt them from uh, traffic violations?
Oh. Yeah.
Paggamit kagaya ito ng bus, busway uh, na sinasabi, uh, pwede ba rin ito, ang next katanungan, pwede ba gamitin ng anak ito o ng misis yung sasakyan na number eight? Uh, Sec Gen, ano po ba mga patun- panuntunan uh, or instruction dito uh, pag uh, may uh, number eight na plaka na na inisyu nga sa isang mambabata, sa congressman, uh, Sec Gen?
Nandun po sa Executive Order four hundred, no, that was issued by the former President, uh, G M A. At uh, pinakahuli po yung memorandum order, no, na uh, inisyu ng D O T C just yesterday po, na bawal po yung lahat ng may protocol plate sa paggamit ng uh, EDSA busway except for, nilagay po niya eh, o si Presidente po, Vice
Opo. Oho. Oho.
Hmm.
President, Senate President, at Speaker of the House, at saka Chief Justice ng Supreme Court.
Oho.
Wala akong binanggit po na ibang plate uh, or ibang official na exempted sa EDSA busway.
Oo. Oo. Oho.
Yun po ang pinakahuling order na nakita ko, no?
Oho.
Pero kami po naman sa Kongreso, papakiusapan po namin ng D O T R at saka M M D A na Paggamit po yung EDSA busway sa mga congressman na may authorized, may authorized uh, protocol plate, hindi po yung mga fake na naglilipanan.
Okay.
No? Uh, pero yun po eh under the uh, consultations pa po with the agencies concerned, no? M M D A po at O T R, na dapat po ay pagbigyan naman ang mga congressman on official business po, on official business.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At kailangan nakasakay po sila doon sa sasakyan na gagamit po nitong EDSA busway.
Mm-hmm. Alam mo, uh, Sec Gen, medyo baka tataas ang kilay ng kababayan natin kasi yung nahuli kahapon, ah, ah, congressman daw, pero hindi na pala part ng Congress ito.
Oh. Oo.
<laughs> Ah, so, lumalabas po, ah, at saka, yung gamit niya yata number eight C A, ibig sabihin, ah, Commission on Appointments, ah, Committee on Appointments, ay ah, hindi na pala siya, hindi na pala siya miyembro po ng, ah, ng Kongreso.
Ah. Oh. Oh. C A.
Tama po ba, Sec Gen? Kaya medyo ah, marami nagalit ng mga kababayan natin, nasabayan pa ng isang senador na question din.
Nako. Oh.
So nagkasabay-sabay. Ah, linawin lang natin, yung sinasabing tao na may gamit ng number eight na yun ay hindi na po bahagi ng nineteenth Congress. Wala po siya sa nineteenth Congress.
Hindi na po eh. Uh, in fact, uh, unauthorized na po yun dahil tapos na po yung seventeenth Congress.
Hmm.
At nakalagay po naman <laughs> doon sa plate yung yung ano yung panahon na valid yun, no? twenty sixteen to twenty nineteen.
Hmm.
Oh.
So, po ng ticket yung driver, no?
Mm-mm.
Uh, at yun namang may may-ari, dinisclaim na, nag-issue na ng disclaimer, mm.
Hmm.
former Congressman Christopher Co na hindi siya gumagamit noon kahit nung congressman pa siya.
Oo. Ayun. Ayun.
Okay. So, ah, klaruhin ko lang, Sec Gen uh, Velasco, this is Aljo Bendijo. Makikipag-usap kayo uli sa D O T R para mag-request ang Congress na mag-issue ng panibagong protocol na plate number. Ito po'y gagamitin sa opo, present.
Opo. Uh, at pagbigyan po yung mga congressman na on official business
Opo.
Ayun.
na gamitin po yung uh, EDSA busway. So, wala pong resulta yan.
Okay.
At uh, hindi lang po yung busway, yung, pa, yung mga traffic rules and regulation
Oh.
Mm.
na makaka uh, hinder po ng trabaho ng congressman, no?
Okay.
Kasi po napakahalaga ng trabaho ng ating mga kinatawan, no? Uh, kailangan po eh, nasa Kongreso sila tuwing session, Monday to Wednesday.
Mm.
Tapos po during committee hearings, no? At yung po mga congressman natin, like yung sa Commission on Appointment, halos araw-araw po during session days nando sa Senado.
Mm.
Nagmi-meet po sila to confirm uh, all the uh, required presidential appointees. So, hindi ho naman biro yung trabaho ng ating mga congressman at senador.
Mm. Okay.
Senador.
So, pero ito ho ay uh, i-consult pa rin ho ninyo sa D O T R, di po ba? At uh, upon their approval na rin, di ho ba?
Opo, opo. Kailangan po may approval nila dahil uh, sila po nag-i-enforce ng traffic uh, rules and regulations po eh.
Oo. Mm.
Pero yun nga po, ang rason, no, uh, the rationale uh, behind the issuance of the executive order ni four hundred po at before yung executive order ni former President, the late President Garcia, ay bigyan po ng uh, ng exception itong mga holders ng protocol plate dahil po napaka-importante ng kanilang ginagawa sa ating uh, gobyerno.
Mm. Okay.
Kaya nga po inisyuhan ng uh, protocol plate.
Oh.
Hindi naman ho yung pang-display lang o
Oo.
May purpose.
or pagmamayabang.
Eh, ang uh,
Nire-rec po ng ating mga
ang sinasabi ho ninyo, Kong, ay uh, SecGen, ay in their uh, discharge of their duty.
Oh, duties, functions and duties, yes.
yes, yes. Basta po nakalagay dun sa executive order.
Mm.
At yan po ang magiging order po natin pagka-inissue natin yung regular protocol plates for official use only.
Mm.
Okay.
Yun po ang limitation po doon.
Mm.
All right.
Okay.